So kapag nanalo ka, ano, what is your priority?
Hirap ng buhay ng tao. Paano to maiibsan?
Oo.
Ibaba ang presyo ng bilihin, itaas ang sahod.
But is that a law? Is that legislation?
Yes. Yes, it's legislation, it's uh, looking at the budget so the agencies can do their work. Yung pagbaba ng presyo ng bilihin, ang babanggain mo dyan, uh, mga kartel, mga smuggler, mga sindikato sa loob at labas ng gobyerno. Kung yung korupsyon na yan mawala, ang presyo ng bilihin natin posibleng bumaba. Yung pagtaas ng sahod ng mga kababayan natin, ito ang babanggain mo dyan, uh, iba't ibang mga grupo na ngayon gustong panatiliing ganyang level lang yung minimum wage natin. So para magawa yan, you really have to get everybody together and make an effort na talagang gawin natin yan para sa taong bayan. If you look at all of the surveys, mm. and if I, when I go around, ito rin sinasabi ng mga tao, "Senator, kahit nagtatrabaho ako eight hours a day, six days a week, mm. hindi ko pa rin makuha yung kailangan ko para sa pamilya ko." Mm. So that equation needs to be resolved. Paano tataas yung sweldo? Paano bababa yung presyo ng bilihin? Paano sisiguraduhin na yung benepisyo mo, makukuha mo talaga? Mm. And if we can focus on that, everybody, kung yan ang focus natin, palagay ko yung taong bayan, matutuwa sila at makikita nila kayang umangat ng ating bansa.
Okay.